Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Ano ba ang topic natin for today? Ang topic natin for today ay dapat po tayo matuto ng mga bagong technology. Alam nyo guys, sa ngayon guys, kung hindi ka marunong gumamit ng mga iba't ibang technology like social media, smartphone, computer, internet, ay mapag-iiwanan ka ng panahon. Bakit ko po nasabi? Marami na kasi sa ating mga transaksyon, komunikasyon, pagnenegosyo ay hindi na po masyado traditional. Ibig sabihin, karamihan po ng ating mga ginagawa ay nangangailangan ng technology like internet, social media, paggamit ng mga tablet at smartphone. And then sa ngayon guys, no, meron na rin tayong mga AI, no, artificial intelligence tools na libre magagamit sa internet. So lahat sa ngayon ay nababatay sa technology. Hindi mo naman kailangan guys maging computer expert para gumamit ng technology. Ang importante lang guys ay willingness to learn and to make mistakes. Kahit ako guys, no, I've been using computers for 30 years na. Pero once in a while may mga bagay din na hindi ko alam, nagtatanong ako, nagpapaturo ako sa mga kaibigan, kakilala ko, even anak ko nga eh. Because alam ko guys na hindi lahat ng bagay ay alam natin sa mundo. Tumatanda tayo, humihina din ang ating isipan, katawan, kailangan din natin ng tulong ng ibang tao. Basta tandaan natin, gamitin lang natin ang technology ng mabuti, huwag gamitin sa masama. Ano pong ibig sabihin ko? Huwag gamitin ang technology sa panloloko or scamming. Marami naman nakikita ako ginagamit ang technology like social media para mang-scam ng tao or humingi ng tulong, hindi naman pala sila ang totoong nangangailangan. Mag-ingat po tayo sa mga ganon na mga bagay. Iba ginagamit ang technology para ipahiya ang ibang tao, nagpo-post ng kung ano-ano dyan sa Facebook. Cyber libel yan guys, no? Even though maskin iba dyan hindi pinangpangalanan. So, the choice is yours kung paano mo yang gagamitin. Sa akin naman, ginagamit ko ang technology sa pagtuturo, pagnenegosyo, content creation, pag-communicate sa mga kaibigan, kakilala, at Para rin ma-improve ang aking skill sa research at kung computer programming. So maganda ang technology, alamin lang natin ang tamang aplikasyon at huwag pong abusuhin. Bagkus gamitin natin ang teknolohiya para hindi lang po sa ating kapakanan kundi makatulong sa ating kapwa-tao at sa ating bansa. Yun lang po guys, sana po may napulot po kayong aral sa ating topic for today na dapat matuto tayo gumamit ng technology sa ngayon. Maraming salamat sa mga followers ko. Kung hindi pa kayo naka-follow sa aking Facebook page, paki-follow po at saka sa aking YouTube channel. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at panonood. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at mag-ingat kayo palagi guys. Until then, kita-kita po tayo sa susunod na video. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Paalam guys.